For today's video nga ay magfo-food trip na naman tayo dahil dadayo pa nga tayo ng Santa Cruz, Manila para matikman ang isang kainan na nagsiserve ng mura pero quality yung mga serving. Gaya na nga lang nitong loaded meals nila na spicy buttered pork chop na may kasamang two pieces siomai tapos two pieces Shanghai na sa halagang ninety-nine pesos nga lang. At marami ka pa nga pwedeng pagpilian, kaya kung naghahanap ka nga ng sulit at talaga namang swak sa budget mo na food tripan, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Habang nagpapalinis nga tayo ng motor dito sa may auto shower, meron nakapagsabi sa akin na may masarap daw na food tripan dito sa Ledgi. At dito nga lang yan sa may Diaz Cuisine na matatagpuan mo nga lang sa two zero four seven Felix Huertas Road, Santa Cruz, Manila. At sa gilid nga lang pala siya ng S M San Lazaro.
Ano sa inyo?
Ano sa inyo?
<laughs>
Pagdating na pagdating nga natin ay sinalubong kaagad tayo ng mga makukulit nilang mga staff. Umorder na nga pala tayo ng ilan sa mga bestseller nila, gaya nga nitong Loaded One, Spicy Butter Chicken, Beef Mushroom, Chicken Fillet ala King at yung kanilang sizzling beef pepper.
Ma'am, magkano po yan, ma'am?
one hundred pesos po, meron na po dalawang siomai, dalawang shanghai, at spicy butter pork chop. At one rice na po.
Yun.
Fried rice po yan, garlic.
Ayun, no. Grabe, sulit na to sa one hundred pesos, no?
Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Ayan, oh, guys, tignan nyo. Ito in order natin, loaded one. Tignan nyo naman, guys. one hundred pesos lang yan. Meron ka ng ano, dalawang siomai, dalawang Shanghai. Tapos etong spicy butter pork chop. Tignan nyo naman, guys, oh. Malamang to, maanghang to. Yan, oh. Tikman na natin, guys. Yung mabisa talaga to. one hundred pesos lang yan, ha. Biruin nyo. Ang dami mo na kagad ulam sa one hundred pesos. Tikman natin. Oh! Sabi, drop. Yung fried rice nila dito, solid. Ewan ko anong magic nilagay dito. Malasa. Isa pa. Isa pa. Yung alat sakto lang. Ito nga palang Shanghai nila, guys, is homemade. Ayun, oh. Kaya yan. Mm. Mm. Sarap nga. Malaman talaga.
Eto nga pala yung chicken fillet ala King nila na sa halagang seventy pesos nga ay matitikman mo na. Para sa akin nga ay talaga namang sulit dahil sa sauce pa lang panalo na. At isa nga yata to sa may chicken fillet ala King na nakainan ko na talaga namang masarap.
Ito naman guys, yung isa sa bestseller nila, sizzling beef pepper. Tignan nyo naman guys, oh, napaka-solid pare. ninety-nine pesos lang to guys ha. Tignan nyo naman oh. Tikman natin kung mabisa. Mm. Grabe.
Sarap. Ngayon guys, titikman na natin spicy butter chicken. Tignan nyo pala yung ano, dressing oh. Tingnan mo naman oh. Tsura pa lang, matatakam ka na. Tikman natin guys ha. Mm, hindi natin mabisa guys oh. Woo. Mm. Solid guys. Hindi talo lasa. Panalo. Kain na guys.
Ako nga pala si Mags, ang owner ng uh, Diaz Cuisine, at ini-invite ko po kayo na dayuhin ang aming munting kainan dito lang po sa Felix Huertas Road, uh, beside S M San Lazaro. Um, dito, dito nyo po matitikman ang mga unique na pagkain na hindi bubutasin ng bulsa ninyo. At then, mm, ang mga menu namin ay nagre-range po ng forty pesos to one hundred pesos. Meron din kaming mga bestseller dito gaya ng sp-, ah, spicy buttered pork chop, ah, buttered chicken at yung chicken fillet ala king. Ah, meron din kaming mga loaded, loaded meals na halagang one hundred pesos ay siguradong mabubusog na kayo. And then kung magkikrib naman kayo ng madaling araw, ah, pwede nyo pa rin kaming dayuhin dahil open po kami twenty-four hours.